Bongga.
Okay.
Anyway, siniintriga naman ngayon ng netizens ang aktres na si Bea Alonzo kung may tampuhan ba raw sila ng fiancé na si Dominic Roque dahil 3 linggo na po ang huling post nila sa IG ng magkasama. Spotted din ng netizens sa ilang photos ni Bea na hindi nito laging suot ang kanilang engagement ring. May tampuhan nga ba o baka busy lang sila? Anong sa inyo, mga friendship?
Yan, di ba?
Ikaw?
Di ba sinasabi nila pag walang usok, ay,
Walang, oo, walang apoy.
Oo, walang apoy.
walang apoy, parang gano'n.
Walang usok, parang ganon.
Oo, correct.
Oo, di ba?
Oo.
Pag walang apoy, walang usok, parang gano'n.
Oo, correct.
Correct.
Yung binaligtad daw natin.
Oo.
<laughs> Ah,
<laughs> Parang gano'n, di ba?
Pero ang hirap kasing hulaan dahil ang dami ring suot na singsing ni
Oo.
Bea.
Bea, 'di ba?
Oo.
Parang ano,
Pero itong huli nga, friends, parang napansin ng mga netizen, hindi niya suot.
nawala yung
Oo, engagement ring, di
Oo, pero,
o lalo't kabisado nila yung engagement ring dahil talaga namang nakapost sa social media.
umano. Oo, focus. At nakapokus ang mga netizen, di
correct.
Oo, zinuzoom pa yan, 'di ba?
ba?
Pero sana lang talaga may tampuhan lang o hindi hiwalay kasi di ba kagaya pa ni Xian Lim, wala na yung mga video-videos nila ni Kim. Yung pala hiwalay na, di ba? Eto sana, minsan may tampuhan lang, ay ayoko na mag-post-post na magkasama silang dalawa.
Pero magbilang tayo kasi kung 3 weeks na yung huling post, tingnan natin kung abutin ng
Tingnan natin ulit, no? Oo.
Pero alam mo, friend, parang may kung 3 weeks yan, parang kung i-analyze mo, pag i-connect mo, parang after niya ng interview ni Dominic Roque about sa mga detalye ng
isang buwan o 2 buwan. Mm.
Ay, yung kasal, oo,
kasal,
Ay, oo.
oo, oo.
oo, yung hindi
Invite
Oo.
invited ang si Daniel Padilla.
si Daniel.
Oo.
Kasi kahapon, na-interview siya ni Alan Sangkon si Bea sa isang event ng ini-endorse niya na cellphone.
Mm. Mm.
Tapos tinatanong about detalye ng kasal,
Yung kasal.
Ayaw.
walang mapigas si
Si Alan.
Alan.
Alan, di ba? Kung invited ba ang KathNiel, wala rin anong plano, anong klase ng kasal, hindi
Oo.
Oo.
ano, walang maibigay si Bea kahit konti man lang na ano, kay
Compared kay ano na very
Kay Dominic.
Dominic.
giving, no?
Maski pa paano, ano, hindi maramot magbigay ng detalye.
Oo.
Huwag lang doon sa lugar, kung saan gaganapin, hindi ganon yon.
Mm. Mm.
So, base sa interview, dapat proud siya eh. Malapit ang ikasal si Bea, di ba? Pero walang napigang Alan Sangkon.
Oh, labas Abante Tonight ngayon. Eh. So parang kahit siya, parang nararamdaman niya, parang may tampo, parang ganon.
May something, oo.
So tignan natin, di ba?
Correct.
Ano?
Mm.
Sana kung meron mo, maayos din agad, di ba?
Oh, pero normal lang naman yan, di ba, friendship sa magjowa na.
Oo, maayos din kaagad. Oo. Pero dapat maayos bago ang kasal, ah.
Oo, kasi
Oh.
Baka naman kung kailan kasal na eh.
<laughs>
inasal na, pinaalam na nila sa publiko na engaged na sila, eh, di ba?
Oo, oo.
Tapos, pero meron nangyayari kahit engaged siya, hindi natutuloy, di ba?
Dahil, di ba, dati mayroong isang broadcaster na female broadcaster, nagpunta pa ng Amerika, pagdating doon, hindi natuloy ang kasal.
Pero ito, sana matuloy talaga. Oo. Hindi, oo.
Oh.
Ah, di ba, meron yung idol mo, basketballista.
Mm, correct. Oh.
Oh.
Ah, di ba, hindi natuloy, nag-guest sa Abante.
Engaged na.
Oh.
Sabi ko, friend, ang gwapo.
Si Scottie Thompson.
Pinagkagulan sa Abante. Sino yun? Di ko kilala. Ay, sikat yan. Pa-video mo ko. Iskati, pa-video mo si Wido, di ba? Hindi natuloy yung kasal.
Oo.
Galit na galit ka.
Engaged na siya. Oo.
So, hindi talaga tayo, walang kasiguruhan ng ano, hindi
Hindi, correct.
Correct.
Oo.
pa natutuloy ang kasal, di ba?
Yes.
Pero siyempre, wini-wish namin po na matuloy yung kasal na pinaghandaan na rin nila.
Oo, at maayos naman sana
Correct.
At
Kung may gusto.
sila, di ba?
saka sa bait ni Dominic, feeling ko maayos yan eh, di ba?
Oo.
Mm, correct.